Sir Edgar, magandang hapon.
Magandang hapon po din po, sir.
Ang aming pong taus-pusong pakikiramay bago po ang lahat.
Salamat po, sir.
At least kahit papaano, meron pong good development na nangyari dahil po sa mabilis na pagkilos ng ating kapulisan, lalo na sa S I D O, uh, nahuli na po pala yung uh, suspect. Uh, at ang suspect ay pulis at nakakulong na.
Opo, sir.
Major, paano niyo po na-identify na yung suspect pala ay isang pulis din?
Uh, sir, uh, nung sa initial investigation natin, uh, pag-alaman natin pulis siya dahil uh, nung after na nangyari yung uh, sir, yung uh, pamamaril, uh, kagad-agad siyang sumuko sa, yes sir, sa kapwa niya pulis sir, sa
Ah, sumuko siya. Buti naman. Uh, ano siya doon sa, ano sir, sa Station six?
uh, supervisor po ng uh, sir, beat patrol sir.
Supervisor, di mataas na yung kanyang posisyon, sinayang niya.
Yes sir. Opo, opo sir. Yes sir. P E M sir.
Okay. At na-interview niyo po siya.
Uh, initial sir, nakausap ko rin siya at uh, pinakinggan rin natin kung ano yung version niya. Uh, ayun nga.
Ano po yung version niya?
Ang version niya sir, nagkagitgitan raw sila nung uh, uh, isang sasakyan sir, na kung saan yung nandun yung victim sir.
Okay.
Kasi papasok na siya ng trabaho at yung sa kabila naman sir, pauwi na rin sila sa galing sa may sinervisan sila sir eh, yung uh, mga victim na yung victim natin sir.
Okay. Mm-hmm. Okay.
So pauwi ng Marilao sir.
Okay.
So yun sir ang kon nila, nagkagitgitan sila sir. Uh, itong uh, pulis natin, uh, uh, ginawa niya sir, uh, na naasar sir, binlock niya sir yung kon, yung uh, sasakyan nila ng mga victim na.
Okay. Sasakyan. Kung saan nakasakay mga victim.
Oh, kagad-agad sir, bumaba siya, pagbaba niya, uh, kukumprontahin niya sana na kung kukunin niya yung lisensya, but uh, ginigit-git niya ako, parang gano'n sir. Ang,
Ba't yung kunin lisensya? Wala siyang, hindi naman siya traffic enforcer.
yes sir, uh, wala naman siyang authority sir na dapat.
Wala siyang karapatan o wala siyang panikit.
<laughs> Yes sir, opo.
Oh.
Yes sir, opo. Mali po yun sir. Tapos uh, yun sir, uh, sa kanya, tinusok raw siya ng sir, yung uh, pipe sir. Yung parang uh, sir, tubo na sir. Yun sa version niya sir, opo.
Mm, okay, yun ang version niya.
Oh.
Oh, so nung tutusukin siyang tubo,
Tapos yun sir, na kagad-agad niyang uh, pinagbabaril yung mga victim natin sir. Uh, yun nga sir, lumalabas na pito yung uh, uh, tama nung uh, yung kaawawa nating uh, sir, biktima sir.
oh.
At nadamay pa yung isa sir.
Uh, meron pa isang nadamay.
Na, yes sir, yung kasama sir. Kasi nine millimeter yung baril sir. True and true yan sir. So yes sir.
Oh, yung isang nadamay, sampun tama.
Sa part three ng katawan niya sir. At uh, naoperahan niya yata sir nung yun ang uh, namin sir.
Okay na, malayo na sa panganib.
Opo sir.
Yung nga lang isa, nasawi.
Yes sir. Opo sir.
Okay.
Lalabas lang po yung resolution at uh, nakasuhan natin ang uh, murder sir, saka frustrated murder.
Yari ka. Nobel ito, medyo, di ba?
Yes sir, no bail po yun sir.
Pag ganon. Sir Edgar, ang balita ko, medyo kinakapos daw kayo uh, sa paglibing ng kapatid nyo.
Po, sir. Yes po, sir.
Walang problema. Uh, hanggang ngayon pala, naka, saan po nakaburol yung kapatid nyo ngayon?
Dito po, sir, sa Valenzuela, Santiago po.
Sige po, magpapunta po ako reporter dyan. May balanse pa po kayo. Magkano pa pong balanse nyo sa puneraria?
one hundred, one hundred fifty thousand pa po, sir.
Pero nakapag-down na kayo.
Ng one hundred,
Opo, sir. Halo, naghati po kami ng employer niya, sir. Di naman kami pinapabayaan ng employer niya, sir.
one hundred ang balita ko employer, no? Tapos may one hundred fifty pa, two hundred fifty dapat lahat.
Opo. two hundred fifty-three thousand po, sir. Ang balanse po namin, one hundred fifty-three thousand po, sir.
Mister Daniel Hagos, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po, sir. Raffy.
Oh, mabuti naman po at hindi ka naging pabaya uh, sa inyo pong uh, employee.
Ay, hindi naman po, sir.
Tanong ko lang po, bakit niyo pa po sinagad-sagad at uh, sinuli na sa aking buong two hundred fifty?
Eh, sir, maliit lang po, sir, yung hanap buhay ko, sir. Hindi kakayanin talaga, sir, eh.
Uh, anong hanap buhay niyo, sir, kung matanong ko lamang po?
Metal fabrication po ako, sir.
Mahina bang kita ngayon?
Sa ngayon, sir, okay naman.
Um, yung kapatid niya din po kasi na si Reynaldo Hagos ay kasalukuyan din pong nagpapagaling. Si Reynaldo Hagos, sir, siya po yung katabi ng nasawi po.
Ah, nadamay din.
Yes, sir.
Nadamay po siya sa
Yung, yes, sir.
Ah, so dobleng gastos na nga siya.
pamamaril, sir. Opo, yun po. Opo.
Opo.
Okay, sige po.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Sir Rolando, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
Opo, may balanse para pong one fifty.
Po.
Ako, ako pong sasagot, pero baka pwede akong tumawad sa one fifty.
Ay,
Mag- magkano pong kaya niyo ipatawad, sagad?
ay hati, hati na lang po tayo, Senator.
Uy! Ang bait talaga.
fifty percent discount.
Napakabait niyo naman, sir.
Ano, Senator, ako po din si Don Morado, yung kausap niyo po, nagpapalibing.
Ba, nakakaya naman sa inyo, ang bait niyo.
Kayo talaga yung tumutulong, yung tulad ng sundalong binaril noon, at saka yung tomboy na
Ay!
Tagal na yan, sir.
ni-rape. Kayo po.
Yes, o nga pala. Pa, pa, kaya sabi ko, Roa Funeral, parang pamilya.
Opo, opo.
Ah, yeah, yeah.
Opo. Sa anak ko naman po yan.
Ilang beses na tayo lumapit sa kanya?
Opo.
Yeah, yeah. Okay, so one fifty, seventy-five na lang pong balanse.
seventy-five na lang po, ang senador. Oo, oo.
Sir Edgar,
Yes po, sir.
nakatawad ako ng seventy-five. Kasi one fifty. Yung seventy-five ibigay ko sa Roa Funeral, tapos yung seventy-five ibibigay ko sa iyo, dadagdagan ko ng twenty, ng twenty-five para mapupunta sa yung one hundred. Okay?
Opo, sir. Maraming pong salamat po, sir.
Nakikinig kayo? Ayun. Again, kami po ay uh, nakikiramay.
Maraming maraming salamat po, sir.
Doon sa funeral services, hindi kasama pagpapalibing doon, di ho ba, Sir Rolando?
Hindi po, sir. Hindi po.
Ay, hindi po.
Ako na, ako na.
Ay, hatid lamang po namin hanggang uwi Camarines Sur.
Oo. Ako na. Ako na po.
Opo.
Sir Edgar, ako na rin po ang magsagot sa ano, sa pagpapalibing sa sementeryo.
Sige po, Senator. Maraming maraming salamat po.
At tayo nagpapasalamat, of course, dito sa ating mga kaibigan sa Q C P D, si, sa C I D O particular na.
Opo.
Ang ibig sabihin po ng C I D O, Criminal Investigation and Detective Unit, parang C I D G yan ng isang district ng P N P.
Yes, sir.
Sila yung mga astig pagdating sa pagtugi sa mga kriminal, pag-imbestiga sa mga krimen. Salamat po talaga. Sobrang thank you po, Mister Rolando Morado, ng funeral owner ng J.
Ay,
Roa Funeral Services. Mabuhay po kayo, sir. God bless po.
number one, opo, number one po kayo nakakatulong kahit saan.
Thank you po, sir.
Salamat din po, Senator.
God bless po. Sir Edgar, darating po yung isang reporter ko dyan para kausapin ka.
Opo, sir. Opo, sir. Marami pong salamat.
Yes, sir. Yes, sir. God bless po, sir.
Sana po marami po po kayong matulungan tulad namin mahihirap.
Opo, sir. Opo, sir. Okay. So, Major, again, thank you, Major, ha.
Yes, sir. Opo, sir.
Suki na kita.
<laughs> Yes, sir.
Pag may mga problema sa Q C P D, mga krimen, ikaw nang tawagan namin para
Mabilis
Yes, sir.
mabilis, mabilis kausap ko.
tawagan, sir. Ma- Opo, mabilis po tawagan si Major Lapitan.
Mahal mo ba?
Malalapitan talaga. Sir Edgar, wag niyo pong ibababa yung linya ha.
Opo.
At ah, Sir Daniel, opo, ah, magpapadala po kami ng reporter.
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Salamat po at magandang hapon po.